O Willie, turuan natin ang ating mga televiewers ng top 12 healthiest foods. Umpisahan mo na.
Okay, number 12, luya salabat. Maganda to sa ubo, sa sipon, sa hika, or pag nahihilo ka, maganda rin ang salabat.
Number 11, yung mga beans kasi murang source of protein, calcium, fiber, vitamins, and minerals.
10, hindi siya pagkain, no, pero tubig, napakahalaga. Kailangan uminom ng 8 to 12 glasses a day. Pag hindi ka uminom ng ganito karami, pwede magkaroon ng infection sa ihi, pwedeng constipated, at yung skin nyo medyo kukulubot. Kailangan maraming water, lalo na nasa Pilipinas tayo.
Number 9, an apple a day keeps the doctor away. Marami itong potassium at fiber. Kung nagpapapayat ka, makakatulong to.
Number 8, garlic. Okay? Cardiologist tayo, <laughs> kaya alam natin maganda ang garlic sa sakit sa puso, high cholesterol, high blood pressure, pwede to. At pwede rin gamot sa alipunga.
Number 7, ang milk. Ito, complete food. Merong calcium, vitamins, minerals, and protein.
Number 6, banana, my favorite fruit, okay? Kung stress kayo lagi, nagtatae, masakit ang tiyan, maganda ang banana. Mataas pa siya sa potassium.
Ang number 5, carrots. Kasi may beta-carotene. Panglaban mo para sa cancer.
Number 4, mga citrus fruits like orange, dalandan, mataas siya sa antioxidants, tsaka vitamin C.
Number 3, tomatoes. Ito ang source ng lycopene. Kung wala kang tomato, fresh tomato, pwede din yung ketchup.
At ang number 2 na healthiest food ay oily fish, katulad ng salmon, sardines, at bangus, kasi mataas to sa fish oil, sa omega-3 fatty acids. Very healthy to para sa puso at pampababa ng cholesterol.
Ang number 1, ang winner, ang green leafy vegetables. Kasi marami tong vitamins at source din to ng fiber.
So, kailangan dadamihan natin ang kain nitong mga healthiest food.